Ganito pala ang tamang paraan ng pagtiklop ng damit para maayos at organisado. Isa, bakit laging nawawala ang medyas? Ganito dapat ang pagtiklop ng medyas, parang nasayang ang kalahati ng buhay ko. Dalawa, tiklopin ang mga printed t-shirts ng ganito para mas madali silang mahanap. Tatlo, tiklopin ang short sleeve shirt sa paraang ito, tiklopin ang laylayan pataas, tapos tiklopin ulit pababa. Simple at hindi nagkakaroon ng gusot. 4. Paano tiklopin ang sweatshirts? 5. Paano tiklopin ang hoodies? 6. Tiklopin ang jeans nang walang gusot at hindi mawawala ang forma. Pito, tiklopin ang pajamas bilang isang kompletong set, ganito ang paraan. Walo, tiklopin ang sweater sa paraang ito para maayos at organisado. Siyam, Magtiklop ng coats ng madali, tingnan kung gaano kasimple. Sampu, tiklopin ang down jackets ng ganito para maayos at madaling iimbak. Follow para sa mas marami pang tips sa storage.